Good day mga kalapatids. So feature natin ngayon yung uh, bulutong ng mga inakay, ano. So meron naman din tayong paraan para iwasan ito. At sa pwede tayo magpausok dito sa ating loft kung ganito namang klase ang area nyo, no. Pero hindi advisable dun sa mga maliliit na loft at walang space. So ito po yung sinasabi natin, ano. Ito, to, itong ibon na to. Yan. Ano, meron siyang mga ano sa mukha. Epekto po yan ng ano, uh, kagat ng lamok. Before, nakakapanood tayo ng mga uh, ina-advise nila is lagyan ng ano, lagyan ng sibuyas yung area na ano, may mga inakay. Pero dito sa loob natin, hindi natin ginagawa. Nagagamot naman po yan. Subuan lang natin ng uh, paminta. Effective naman po yun eh. Medyo natutuyo talaga yung kanilang mga ganyang ano, kagat ng lamok. So, pagka meron na pong ganyan ng ibon, yun na lang po yung magagawa natin. Subuan natin ng paminta. Minsan, mabilis naman siya matanggal, lalo na kung naarawan ng ibon. Pero ito kasi hindi pa bumababa eh. So, yun lang yung paraan natin para uh, magamot yung kulugo na tinatawag natin sa ano, or bulutong sa inakay. So, yan lang po muna yung isi-share natin, ano? Meron pa pong isa rito na ibon, hindi natin makakita eh. Uh, tingnan natin kung ano, nasa na yung isa pa. Kapatid niya yun eh. Ayan siya oh. Masigla naman siya pero tumama na nga sa mata. So sinusubuan po natin yan ng paminta para gumaling. At hanggang dito na lang muna mga kalapatids, ano, na-share ko lang po sa inyo kung paano yung treatment sa mga ganitong case ng sakit ng kalapate. At maraming maraming salamat po mga kalapatids.